Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay November tenth, twenty twenty-four at tayo po ay nasa ikatatlumput dalawang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang aklat ng mga hari, chapter seventeen verses ten to sixteen. Noong mga araw na iyon, si Propeta Elias ay pumunta sa Sarepta at nang papasok na siya ng pintuan ng lungsod, nakita niya ang balo na namumulot ng panggatong. Sinabi niya sa babae, "Maaari po bang makiinom?" Aalis na ang babae upang ikuha siya ng tubig nang pahabol niyang sabihin, "Kung maaari, bigyan mo na rin ako ng kaunting pagkain." Sumagot ang babae, "Alam po ng Panginoon na iyong Diyos na wala na kaming tinapay. Meron po kaming harina at kapatak na langis. Namumulot nga ako ng maigatong upang lutuin iyon at makakain man lamang kami ng anak ko bago kami mamatay." Sinabi sa kanya ni Elias, "Huwag kang mag-alala. Humayo ka at gawin mo ang iyong sinabi. Ngunit ipagluto mo muna ako ng isang munting tinapay at pagkatapos magluto ka ng para sa inyo. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, Diyos ng Israel, hindi ninyo mauubos ang harina sa lalagyan at hindi rin matutuyo yaong langis sa tapayan, hanggang hindi sumasapit ang talagang takdang araw na ang ulay marapating papatakin ng Maykapal." Ginawa nga ng babae ang utos ni Elias at sila'y kumain. Si Elias at, at silang mag-ina. At hindi nga naubos ang harina sa lalagyan, at hindi natuyo ang langis sa sisidlan, tulad ng pangako ng Panginoon sa pamamagitan ni Elias. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa uh, ating pong kwento, no, sa araw na ito ay napapaalala sa atin ng uh, pagtitiwala sa Panginoon. Yung sinasabi nga natin, no, God will provide. No? At siyempre, para uh, matanggap natin ito, maisabuhay natin ito, kailangan ng iba yung pagtitiwala. Kasi kapag na, napangunahan tayo ng takot, uh, doon tayo mas nawawala ng tiwala na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Sa kwento nga natin ngayon, no, sa ibang, sa ating unang pagbasa, itong babaeng ito na sinasabi nga na uh, huling kain na nila ito.
At sadyang sa mga pagkakataon na yun, no, yung ibang na, naranasan nyo na ba yung huling laman na ng pitaka mo, huling bunot mo na sa bulsa mo, tapos biglang merong lalapit. Uh, alam mo naman na nangangailangan ka ng tulong o nangangailangan ka, tapos biglang merong lalapit na mangangailangan din ng tulong. Doon ka hahamunin kung uh, uunahin mo ba yung sarili mo, yung para sa pamilya mo, o uunahin mo na makatulong sa iba. Doon tayo naiipit, no? At gaya nga ng sinabi ko, kapag napangunahan tayo ng takot, mas natututo tayong mag, magtago, uh, magdamot, na at huwag magbigay ng tulong. Kasi yung inisip nga natin, eh, paano tayo? Paano yung pamilya mo kung ibibigay mo pa ito? Pero sabi nga dito, no, kung matututo lang tayong magtiwala sa Diyos at mas ipapakita natin na sa kabila ng pangangailangan natin ay hindi tayo magdadamot magbigay ng tulong, ang Diyos ang bahala, no, na magpalit ng mga nawala sa atin at talagang hindi mo mamalayan na hindi ka talaga nauubusan. Kapag ang isang tao na mas nagiging maluwag at hindi natatakot mawalan o maubusan, doon talaga mas kumikilos ang grasya ng Diyos. Katulad dito, no, sa babae ito, nasabi nga no, na kahit kailan hindi na natuyo yung langis sa sisidlan at hindi na rin naubos yung harina sa lalagyan nila. Na nung una, sabi, huli na to eh. Uh, pero mas pinili ng babae na magbigay ng tulong at magtiwala sa sinabi nitong si Elias na gagantihan at papalitan nito ng Panginoon. Kung kaya, ito yung kanyang naging uh, biyaya naman. So, huwag tayong nawa, no? Uh, sabi nga, kung hinihingi ng pagkakataon na tumulong tayo, tumulong tayo. Kung mayroong may bibigay, magbigay tayo. Pero para sa mga tao naman, na uh, sana huwag din natin abusuhin yung mga nilalapitan natin. Minsan kasi uh, nasasanay na lang tayo ng lumapit, ng lumapit, eh, humingi ng humingi. May iba pa rin din naman yung sana dumating din ang araw na ikaw naman yung magbigay. At sikapin mo rin na makapagbigay sa kahit anong paraan, kahit gaano kaliit, no, na uh, sa abot na makakaya. Huwag lang yung uh, masanay tayo na dapat ikaw lang ang binibigyan at ikaw ay ayaw mong magbigay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.